Samantala, tinuldukan na ng grupo ni Commander Zainuddin Kiaro ng one one eight Base Command ng M I L F at Commander Gani Adam ng one two eight Base Command ang kanilang hidwaan sa ginanap na Rido Settlement na pinangunahan ni Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang. Parehong nangako ang dalawang grupo na hindi nagagawa pa ng dahas. Ang detalye sa report.
Nagkasundo na sina Commander Zainuddin Kiaro ng one one eight Base Command ng M I L F at Commander Gani Adam ng one two eight Base Command na tapusin na ang namamagitang alitan sa kanilang grupo sa isinagawang Rido Settlement. Namagitan mismo sa pag-aayos ng dalawang panig si Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang. Nanguna rin sa Rido Settlement ng dalawang B F Commander si M I L F C C C H Chairperson at Member of Parliament Butch Malang at six oh first Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu. Sinaksihan din ito ng P N P Pro Bar Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman, Maguindanao del Sur Provincial Police Office Director Police Colonel Sultan Salman Sapal, Board Member Yasser Ampatuan at Datu Anggal Midtimbang Mayor Nathaniel Midtimbang. Mula sa M I L F B F, dumalo rin si one one eight Base Commander Ustads Abdul Wahid Tundok at one two eight Base Commander Ustads Yasser Abdul Kadir. Matatandaang tatlo ang nasawi at apat ang sugatan, kabilang na ang isang sibilyan nang magkaengkwentro ang dalawang grupo noong nakaraang linggo sa bayan ng Shariff Saydona Mustapha na nagresulta rin sa paglikas ng maraming residente sa lugar. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.